Guys, maraming bunga yung ampalaya ko guys. Mamimitas ako ngayon. Kasama ko si Chinchi. Guys, hanap tayo ng ampalaya. Medyo malaki. Hindi ko na alam kung ano lulutuin ko guys. Kaya ito. Ayan. Magluluto na lang ako ng ampalaya. Ayan, merong bunga dito. Ay, ano ba yan? Kulay yellow na tong isa. Pwede pa kaya tong iluto? Ito guys, ang haba oh. Kunin ko na rin. Hawakan mo yan, Ching. Hmm, hawakan mo.
Kami na kaya ito may gagawin. May gagawin na.
Mga nasisira guys yung ampalaya ko. Oh, tingnan nyo, oh. Sayang. Meron na naman maliit. Oh.
Ito na, ma.
Hmm, lagay mo dyan. Marami siyang mga bunga oh, na maliliit, mga bulaklak. Kaso lang nasisira guys. Sayang naman. Wala na guys. Ayan lang ang bunga. Okay na yun. Sakto na yun sa akin. Sobra-sobra na yun. Tapos sila, ang uulamin naman nila, pritong bangus na lang. Ayan, tipid-tipid tayo guys. Mahal ang bilihin. Mahal ang bigas guys. Ramdam nyo ba guys? Ang mahal, ang mahal ng bigas. O, sinong gusto ng dahon ng ampalaya? O, kuha lang kayo dito guys. O, maraming dahon. Baka magluluto kayo ng mais. O kaya ng munggo. O, kuha lang kayo dito guys. Ngayon magluluto na ako guys. Samahan niyo po ako magluto.
Guys, ito yung nakuha ko. Yan lang ang nakuha ko, apat. Pero okay na to guys. Marami na to. Yan. Guys, mag-iwa na tayo ng ampalaya. Yung abot ka ng ano?
Ano?
Kutsara.
Sige, ma'am.
Guys, may uod yung ampalaya. Ito lang yung nakuha ko. Dalawa lang. Maghiwa na po tayo guys ng ampalaya. Dalawa lang yun. Dalawa lang guys yung nakuha kong ampalaya. Yung dalawa bulok. Kaya tinapon ko na sa likod. Guys, yung mga balat ng gulay, mga buto, doon ko nga pala tinatapon sa likod namin guys. Kasi bakanteng lote yun. Basta yung mga nabubulok guys, doon ko tinatapon sa likod. Pero yung mga plastic, hindi. Ayan, marami rin pala guys. Pwede na yan. Tipid lang naman ulamin tong ampalaya guys. Lalo na kung mapait. Diba guys? Ching, tapos ka na.
Maliligo na ako, ma.
Sige, wait lang.
Hindi, naghugas muna ako ng katawan. Naghugas lang ako ng katawan. Kala mo naghugas ako.
Guys, magpapaligo muna ako ng bata bago ako magluto. Ito nga pala yung nakuha ko ng ampalaya. Marami na rin to guys. Ito lang naman yung kumakain ng ampalaya. Tapos sa mga bata, ito ang lulutuin ko. Samahan niyo ako magluto guys. Ito na guys, prituhin yung isda.
Maganda yung panahon dito sa amin guys, so maaraw. Handa ko naman tong ano guys, sibuyas saka bawang. Ilalagay ko lang nga pala guys sa ampalaya, ano, itlog lang guys. Guys, ang likod ng bahay namin, oh. Kita nyo guys, ang araw, ang ganda ng panahon dito sa amin guys. Oh. Ayun nga pala guys, yun yung pakita ko lang sa inyo yung kalabasa na kinuha. Ayan. Guys, mayroon ng laman yan. May bunga na siya guys, malaki na. Kaso kinuha ng mama. Buti na lang nakita ko yung mama. Nanghingi ako sa mama. <laughs> Tigkalahati kami sa bunga. Ayan guys, so hinagis ko lang yan, oh. Karoon na ng bunga. Isa. Ito yung likod ng bahay namin guys. Nakakatakot to kasi madamo.
Mataas yan oh guys. Mahirap tumalon dyan. Ayan guys, ang likod ng bahay namin. Presko. Ay, tingnan ko lang niluluto ko guys. Baka nasunog na yung bangus. Nakakatakot magprito ng bangus guys. Lumalaban. Guys, lalamasin ko lang sa asin tong ampalaya para mawala ang pait. Ayan na guys. Siguro wala nang pait to. Guys, sunod ko namang iluto ang ampalaya. Mag-isa na ako ng bawang sibuyas. Sunod ko tong ampalaya guys. Wala kasing kamatis eh, kaya hindi ko nalagyan ng kamatis. Yan na lang. Takpan muna natin. Guys, lagyan ko ng konting tubig. Para maluto. Palitan ko ng takip. Lagyan ko guys ng konting asin. Takpan natin ulit. Sabi ng iba, para daw hindi pumait ang ampalaya, huwag daw haluin ng haluin. Ito nga pala lalagay kong itlog guys, dalawang itlog. Yan, babatihin lang natin. Yan. Ayan na guys, pwede na po natin ilagay ang itlog.
Takpan lang muna natin konti guys para maluto ang itlog. At ayan na po guys. Luto na ang ating tanghalian. Ginisang ampalaya na may itlog. Salamat sa panonood.